Handang-handa na ang Batang Gilas kontra sa malalakas na team, kayanin kaya ang New Zealand? Buong tapang na ipinakilala ng Batang Gilas ang kanilang opisyal na roster para sa FIBA Under-16 Asian Championship 2025, at tiyak na buo ang suporta ng sambayanang Pilipino sa kanilang laban. Muling ipinapakita ng ating kabataang manlalaro ang kanilang determinasyon at pusong palaban habang hinahanda nila ang sarili kontra sa Chinese Taipei ngayong gabi. Kasama sa lineup sina Andwele Cabanyero, Jolo Pascual, Gab Delos Reyes, Ethan Tanchi, Travis Pascual, Justin Halyaree, Everaigne Cruz, Prince Carinyo, Jhello Lumague, Brian Orca, Jhon Restificar, at Jeremiah Antholin. Ang kombinasyon ng bilis, taas, at talento ng mga batang ito ay inaasahang magiging sandigan ng Gilas upang makipagsabayan sa malalakas na koponan sa Asya. Ang unang hamon ng ating pambansang koponan ay ang Chinese Taipei, isang kilalang mahigpit na karibal ng Pilipinas sa iba't ibang kategorya ng FIBA. Isang magandang pagkakataon ito para makabawi at ipakita na kahit sa under-16 level, hindi matitinag ang dugong Pinoy. Gaganapin ang laban ngayong 7 PM, at tiyak na magiging masigla ang suporta mula sa mga Pilipinong manonood. Hindi matatapos ang hamon doon dahil sa Setyembre 1 ay makakaharap ng Batang Gilas ang Indonesia, at agad naman itong susundan ng laban kontra New Zealand sa Setyembre 2. Lalo na't kilala ang New Zealand bilang isang powerhouse sa youth basketball, malaking pagsubok ito para sa ating kabataan. Sa kabila ng mga hamon, puno ng pag-asa at tiwala ang buong bansa na magpapakita ng matapang na laban ang Batang Gilas. Higit pa sa panalo, mahalaga ang karanasang kanilang makukuha bilang susunod na henerasyon ng mga manlalaro na magdadala ng bandera ng Pilipinas sa internasyonal na entablado. Sama-sama nating ipagdasal ang magandang resulta para sa ating Batang Gilas, at patuloy na suportahan ang kanilang laban sa FIBA Under-16 Asian Championship.